Ako po si Felicidad Katangay, taga Barrio. Ang naging karamdaman ko po ay diabetes. Yung pong aking maramdaman ay noong 2008. Aking pong naramdaman ay ako'y nanghihina, hindi ako makakain. At pagkatapos ay ako'y na-ospital na ang sakit ko ay diabetes ay ako'y hinatulan ng doktor na putulin ang paa. Ngayon, hindi ako pumayag, hindi rin pwede. At yun ang dapat sa akin. Kaya ako ay pinagamot ng aking mga anak sa tulong ng Diyos nang ako'y makalabas na. Yan, ako'y ibinili ng aking anak na si Chona ng gamot na 24/7 na galing kay Serka. Yun ang malaking bagay na naitulong sa akin, napakalaking katulungan ng nagawa sa akin ng gamot na 24/7. Tatlong beses sa maghapon, bali siyam na kapsula, araw-araw. Ang akin pong naramdaman ay lumakas ang aking katawan at hindi na ako naoperahan sa tulong ng 24/7. Ako po'y unang-una ako'y nagpapasalamat sa Panginoon Diyos at ako'y gumaling, lalo-lalo na sa AIM Global. At ako'y pinagkalubang, yun ang nagpalakas sa akin. At nagpalakas ng aking loob at ako'y gumaling.